Hello mga papi, magandang araw sa inyo lahat. For today's video, i-vlog natin tong binili ko from Shopee na Insta360 na pad. Kasi ito yung luma ko na pandito. Ito yung original talaga mga papi na invincible stick. Kaya lang ang problema, naiwanan ko sa sasakyan kaya bumaluktot na nakaganon siya, parang na-stroke mga papi. O ayan o, di ba natin yun? Paling siya mga papi. Kaya medyo hindi ako ganado. Pero okay to, kaya lang, ayan, nakapaling o. Ayan na yung pinakaano niya mga papi. Diba? Kaya bumili ko. Bumili ko sa Shopee na 1499 yata. Ayan o. Ito pumaling. Saka dito parang nagka-diferensya yata. Ayan. Ito yung binili ko mga papi sa ano. Ayan. With ano na siya, with tripod. Kaya lang, ito maganda rito. Lumaki tong hawakan mga papi. Ang ganda. Ito siya. Insta360 Invisible Selfie Stick plus Tripod. Ayan mga papi. Binili ko siya from Shopee. Dumating to ng isang araw. Ngayon ko lang na-vlog. Ayan siya. Ilalagay natin sa link in description box. Sa description box yung link mga papi. Ayan. So ito, tripod siya na at the same time, ano, invincible stick. Ayan. Ganun din. Naihahaba rin. Kaya lang mas mahaba yung ayan, ayan na siya. Mas mahaba to. To. Yung original. Makakapiraso lang naman. No? Kaya pakita ko sa inyo mga papi. Oh. Konti lang. Oh. Diba? Ah. Konti lang diferensya. Oh. Pero ito, tatago ko. Remembrance. Ang kagandahan nito mga papi. Ayan. Pagka pinrest mo rito. Ayan. Pagka pinrest mo. Oh, ha. Oh, di ba? Ang ganda. Tapos, ito pa. Lalagyan natin to. Ayan yung ano. Kaysa bumili pa ako ng bukod na ano. Yung bukod na, tingnan mo, pumaling. Pero pagka ano, lalapat na yan, di ba? Unti-untiin lang natin. O, ayan o, di ba? Hindi na siya gano'ng paling. Ang ganda. Ayan. Yan siya mga papi. Ayan. May nakalagay rito na pagka binalik mo naman, gagano mo lang. O, tapos lalak na siya. Insta360 mga papi. Ayan. Di ba? Ang ganda.
Di ba mga papi? Ayan. So, hindi na siya. Saka ang kagandahan dito mga papi. Ang kagandahan dito. Ang laki ng grip niya. Eto. Ang laki ng grip niya mga papi. So, eto okay din naman to. Kaya lang, ang liit ng grip niya. Mas ito, mas okay sa akin to. Mas advisable to mga papi. Ayan. Mas okay to. So, kapag jogging ka, pwede mo na hawakan to. De, pagka meron ka naman, ano, hindi ka nabibili nung, eto kasi may butas dito mga papi. Ayan, may butas siya. So, pwede mo siya ibili ng bukod na ganito. Eh, eto. 2 in 1 na mga papi. Press mo lang dito. Nakalagay naman dito push. Push para mai-slide mo siya. Ayan. Para mawala yung lock. Oh. Saka mo siya. Igaganon. I-slide na siya. Diba? So, hindi na ako bibili. Hindi na ako bibili, papi, mga papi, nung ganito na bukod para i-ano rito. Eto, 2 in 1 na siya. Selfie stick plus tripod. Invincible din yan mga papi. Diba? So, okay na okay sa akin to mga papi. Goods na goods. So, salamat sa kay seller. Ipopost ko yung ano niya, shop niya sa Shopee. Para pagka pinindot niyo yung link, diretso na kayo. Pero eto, makapal naman kasi nagustuhan ko siya. Talagang okay, okay to. Mabihira lang naman akong puro okay naman. Halos lahat naman yata ng mga binablog ko, okay. <laughs> Nagugustuhan ko. Diba? Maliban doon sa isa, yung face mask na ganun. Pangit yun. Huwag nyo bibilin. Ayan. So, eto, for only 1499. Ayan. Insta360 Invisible Selfie Stick plus tripod. 2 in 1 na siya mga papi. Kaya, ayun. Don't forget to subscribe to my channel and don't forget to hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago natin mga videos and vlogs. Bye-bye mga papi.